Hi mga loves! Magandang araw! Welcome back to my channel, Jarsen's Kitchen. For today's vlog mga langga, magluto naman tayong ginisang ampalaya with itlog. Let's start! Nagisa nga pala tayo mga langga ng napakaraming kamatis, sibuyas at bawang kasi yan ang magpapatanggal ng pait ng ating ampalaya. And then, mag-beat lang tayo dito ng 5 itlog at lagyan lang natin ito ng powder seasoning. Ang gamit ko po dito ay Knorr seasoning powder para naman mas malasa yung itlog pag hinalo na doon sa ating ginisang ampalaya. At ito na mga loves, nagisa na natin maigi itong mga paunang sangkap natin at isusunod na natin dito yung ating ampalaya na binabad at hinugasang mabuti para matanggal yung kanyang pait. At ayan, igisa lang po natin ito ng maigi hanggang ma-absorb ng ampalaya ang ating mga paunang sangkap. Habang nagigisa tayo mga langga, maglagay na tayo ng mga pampalasang sangkap. Ito yung sa akin yung gamit ko, yung Maggi soy sauce. Kasi ito guys, manamis-namis at hindi nyo na kailangan maglagay ng vetsin o ano pang klase ng seasoning kasi mas malasa na siya. At naglagay din ako dito ng paminta. Kunting halo lang mga langga at takpan lang natin ito na mga 5 to 7 minutes hanggang maluto itong ating ampalaya. Dapat kasi tayo mga loves, magaling tayo magluto. O diba? Lalo na sa mga gulay. At lalo na tayo mga girl lalo, mga misis dyan, dapat matuto tayo, pag-aralan natin magluto ng masarap para naman yung mister natin, abay, maadik lalo sa atin, hanap-hanapin ang panlasa ni Mrs. O diba? <laughs> Char-char ng mga loves. Ayan mga langga, i-check natin after 5 minutes. Haluin natin para maiwasan yung pagkasunog sa ilalim. Halo-haluin lang natin ito at takpan muna natin ulit hanggang maluto ng tuluyan. At syempre, hindi po mawawala ang kapares nitong pritong isda. O di ba mga langga? Feels like Pinas.
So ito na mga loves, medyo half cooking na itong ating ampalaya. Pwede na natin dito i-add yung ating binating itlog at takpan lang natin ito ng mga 2 to 3 minutes bago natin haluin yung itlog para maiwasan yung pagkadurog. Kasi sa akin mga loves, ayoko yung itlog na sobrang durog na durog. Gusto ko yung namumuo para may thrill kainin ba, char. <laughs> As you can see that mga langga, o diba, namumuo yung ating beaten eggs. Mas maganda siya tingnan, mas creamy, mas juicy. At napakadali lang gawin ito guys. Lahat naman tayo, marunong naman tayo magluto ng ginisang ampalaya. Pero depende po yan langga sa ating mga kamay kung paano natin ito lutuin nang hindi siya mapait. At promise mga langga, sundin nyo lang itong style ko na maggisa kayo ng napakaraming kamatis, sibuyas at bawang. Kasi yan ang magtatanggal ng pait ng ating ampalaya. Yan lang muna ang vlog natin for today mga loves. Thank you for watching and I'll see you again next time. God bless you and I love you. Bye-bye. Mwah.